So what's up mga ka-sleep? Ito na naman ang bago nating video na kung saan ay ikikwento ko na naman sa inyo kung ano ang aking napanaginipan nung nakaraang gabi. At siyempre kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para always updated kayo sa tuwing may bago kaming video na i-upload sa susunod na araw. At siyempre, ang matutunghayan nyo sa video na ito ay tungkol sa aking panaginip na kung saan ay ang babae sa aking panaginip. So simulan na natin ito pagkatapos ng intro. Gabi-gabi na lamang sa tuwing ako ay matutulog at sa pagpikit ng aking mga mata ay ang palaging nakikita ko sa aking panaginip ay ang babaeng hindi nagpapakilala o hindi nagsasabi ng kanyang pangalan. At kung siya ay tuwing tatanungin ko sa aking panaginip ay bigla na lamang itong mawawala sa aking pagtulog. Maraming beses na ang lumilipas sa tuwing gabi-gabi ko siyang napapanaginipan. Ay wari bang parang may gusto siyang sabihin sa akin na hindi niya kayang sabihin. Subalit ito ay akin lamang nararamdaman o naiisip. At ito ay kung aking ilalarawan, ito ay isang babaeng maganda hanggang bewang ang buhok. May makinis na kutis, matangos na ilong, magandang labi at may magagandang mata. Ngunit nang makalipas pa ang ilang araw, nang palagi ko itong iniisip, ay bigla na lamang itong nawala sa aking panaginip. Tuwing gabi, parang inaabangan ko na siya na parang isang teleserye. Nang hindi ko na siya napapanaginipan, tuwing umaga kapag ako ay pupunta sa aming paaralan, ay para bang wala na akong gana sa aking buhay. Nawawalan na ako ng gana sa pagkakain, nawalan na ako ng gana sa pag-aaral. Ngunit isang gabi, sa aking pagtulog, ay para bang may isang malakas na tinig ng boses ng isang babae na tumatawag sa aking pangalan. Na para bang meron siyang gustong sabihin kung bakit ba tinatawag niya ang aking pangalan. At nang marinig ko nga ang tinig na ito, ako ay agad na nabigla dahil ito na yung babae na palaging nasa aking panaginip na hindi na maalis sa aking isip. At dahil nga ay nabigla ako nang marinig ko ang tinig na ito, ako ay agad na nagising mula sa aking pagkakatulog. At dahil nga ay pagod na pagod ako, ako ay muling nakatulog. At nang sa aking pagtulog, ay muli ko siyang nakita sa aking panaginip. At dito na nga ay sinabi niya ang mga katagang, malapit na siya. Malapit na kayong makita. Malapit mo na siyang makikilala.
Kung sino ba talaga ang para sa'yo. At dito nga ay napaisip ako kung ano ang mga sinasabi ng babaeng ito sa aking panaginip. At dahil nga ay sabik ako sa pagmamahal ng isang babae, palagi kong iniisip, palagi kong pinapangarap, palagi kong ipinagdarasal na sana'y may isang babae rin na sa akin magmahal balang araw. Pero kasabay ng aking mga ninanais, kasabay ng aking mga pinapangarap sa buhay, ay sinabayan ko ito ng sipag at tiyaga sa aking pag-aaral. At lumipas pa nga ang maraming araw sa aking pagtsatsaga, pagtitiis, paghihintay, at sa taon din iyon na magtatapos na ako sa fourth year high school. Bago pa magkaroon ng pandemya, sa buwan ng March, ay merong isang babae na nagpakilala sa akin na siya daw ay si Christine. Ay agad ko itong niligawan dahil nga sabik ako na magkaroon ng kasintahan at sabik sa pagmamahal ng isang babae. At siyempre ay nagnanais din ako na pahalagahan ng isang tao. Ngunit nang dumating ang March nineteen, ay agad ko siyang kinausap. Tinanong ko siya kung pwede bang maging kami at hindi naman siya nag-alinlangan na ako ay sagutin. At nang maging kami na, ay palagi naman kaming masaya. Halos araw-araw, gabi-gabi, ay palagi kaming nag-uusap nito. Ngunit may mga pagkakataon na ako ay kanyang pinapaluha. At dahil nga siguro ay wala akong kaalaman pagdating sa pag-ibig, kung kaya't ganito na lamang ang pagtrato niya sa akin. Ngunit agad ko naman itong pinapatawad kung siya ay humihingi ng sorry sa akin. Ngunit lumilipas pa ang maraming araw ay para bang inaabuso na ang aking kabaitan sa kanya. At para bang hindi na niya ako tinatrato bilang kanyang kasintahan. Ngunit nang dumating ang April nineteen para sa ikalawang buwan ng aming relasyon, akala ko ay isang malaking sorpresa na aking ikakatuwa. Noong umaga ay maaga akong umalis sa aming bahay para magpa-load sana dahil tuwang-tuwa nga ako dahil magdadalawang buwan na kami sa aming relasyon. Dahil alam ko, pagdating ng gabi ay mag-uusap na naman kami at muli magbabatian ng happy monthsary. Ngunit mali ang aking mga iniisip dahil pagdating ng hapon, bigla na lamang may nag-text sa akin. Ito ay ang utay-utay na letra. Ito ay ang B, R, E, A, K, N, A, T, A, Y, O. Na kung saan ay ito ang salitang break na tayo. At ang nasa pinakahuli ay ang salitang pasensya ka na. Ngunit mamaya-maya pa lumipas ang ilang saglit ay kunwari hindi ko ito nabasa at kunwari hindi ko pa alam ang kanyang binabalak. Maya-maya pa ay tumawag siya sa akin na umiiyak. Dito nga ay nagkunwari ako, tinanong ko siya kung bakit siya umiiyak at sinabi nga niya sa akin, hindi mo ba nababasa? Sabi ko ang alin. Ayun, andito pala, nagsend na. Ngayon ko lang ito nabasa, pasensya na ha.
At sa mga oras nga nito ay sobra akong nasaktan para bang guguho ang aking mundo na mawala siya sa piling ko. At lumipas pa ang maraming araw, ako ay unti-unti nang nakakamove on. Magsimula nang ako ay iwan niya ng mag-isa. At dumating ang isang araw dahil nga ay pagod na pagod ako at bigla akong nakatulog. Maya-maya pa ay bigla akong nanaginip. At ito ay ang dati kong panaginip na ang babaeng lumalabas sa aking panaginip at palagi kong nakikita. At dito nga ay sinabi niya sa akin na hindi talaga kayo para sa isa't isa. Hindi siya ang taong para sa'yo at hindi siya yung taong totoong magmamahal para sa'yo habang buhay. Hindi siya ang taong hinahanap mo na magpapakatotoo sa'yo at magpapahalaga para sa isang katulad mo. At dito nga ay sinabi niya sa akin na maghintay ka lamang, maghintay ka ng ilang araw o panahon, hintayin mo lamang na siya ay dumating para sa'yo. Huwag kang magmadali at iwasan mo ang padalos-dalos na desisyon, baka ikaw pa ang mapahamak. Yoon ang mga katagang sinabi niya sa akin. At dumating nga ang May twenty, may isang babae akong nakilala at kung ito ay aking ilalarawan, siya ay may buhok na medyo kulot at hanggang bewang, may magandang labi, may magandang mata, at may magandang muka. At agad ko siyang tinanong. Niligawan ko siya hanggang sa sinagot niya ako. Insaktong June one ay naging kami. At eksaktong June two naman ng gabi, dahil nga sa sobra ang pagod ko, ako ay biglang nakatulog at ako ay nanaginip. Dito nga ay bumalik sa aking panaginip ang isang babae na kung saan ay dati ko pang napapanaginipan. Sinabi niya sa akin, siya na ang hinahanap mo. Magpakatapat ka na, magpakatotoo ka na, magpakabuti ka para sa kanya. Ngayong naandyan na siya para sa'yo. At magpasa hanggang ngayon nga ay kami pa rin, dalawang taon na ang nakalipas. At siyempre walang oras na nasasayang sa aming dalawa, palagi kaming masaya. Sabi nga nila, huwag kang padalos-dalos ng iyong desisyon dahil baka ikaw ang mapahamak sa gagawin mong desisyon. Kaya ikaw kaibigan, mag-isip ka muna, pag-isipan mo muna kung ano ang iyong magiging desisyon. Dahil walang sino man ang pwedeng makakalutas ng problema mo, kundi ikaw lang rin mismo, ito ay magmumula sa'yo, magmumula sa iyong sarili. So yun, hanggang dito na lang ang video ito at maraming salamat sa inyong panonood, pakikinig, at sana'y nagustuhan nyo ang video ito. At siyempre nanood ka na rin sa aming video, huwag mo nang kalimutang isubscribe at i-click ang notification bell para always updated ka sa tuwing may bago kaming video na i-upload sa susunod na araw. Hanggang dito na lang ang video ito at maraming salamat sa iyong pagsubaybay and peace out!